Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 2,000 individual ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa malawakang payout ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at Department of Labor and Employment o DOLE sa Bocaue, Bulacan nitong Biyernes, November 24. Parte ito ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program na nasa ilalim ng dalawang ahensya. Pinangunahan ito ni Senate Majority Leader Joel Villanueva at nabiyayaan ang kabuang 1,600 beneficiaries ng AICS at 350 beneficiaries naman para sa TUPAD. Ayon kay Villanueva, pag-uusapan na ng Senado ang pagtataas ng pondo para sa dalawang programa na nasa ilalim ng 2024 proposed national budget. Dagdag pa nito, kung maisasakatuparan ng nasabing budget increase, ay mas marami pang benepisyaryo ang matutulungan at mababahaginan ng mas malaking tulong pinansyal. Pagkakaisa para wakasan ang karahasan, iyan ang tema ng 18-day campaign to end violence against women sa pangunguna ng Commission on Human Rights o CHR at Philippine Commission on Women na nagsimula ngayong araw ng November 25. Nakikiisa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, kaakibat ang iba't ibang government at civic organizations para sa Safe City Caravan kahapon ng umaga November 24 na nagsimula sa Quezon City Circle. Nagbigay rin ng suporta ang Department of Interior and Local Government o DILG, Department of Tourism o DOT, Department of Social Welfare and Development o DSWD sa kampanyang ito upang pigilin at sugpuin ang karahasan laban sa mga kababaihan sa anumang espasyo kabilang ang online platforms. Gayun rin ang pagpapaigting ng mga batas at polisiya na tutugon sa pangangailangan ng mga kababaihan at kabataan. Sinimulan naman ng Quezon City Government sa pangunguna ni Mayor Joy Belmonte ang taunang 18-day campaign sa pamamagitan ng isang bike ride event kaninang umaga sa Quezon City Circle pa rin. Noong 2002, ang Pilipinas ay nagsimulang sumali sa pandaigdigang kampanya habang binubuo ang mga patakaran at mekanismo para tugunan ang human trafficking at karahasan laban sa mga kababaihan. Taong 2006 nang pirmahan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Proclamation No. 1172 upang palawigin ang kampanya sa 18 araw hanggang Disyembre 12, kasabay ng pagdiriwang ng International Day Against Trafficking.
Ang North-South Commuter Railway o NSCR at ang South Long Haul o SLH Railway Projects ang magiging susi sa revival ng railway industry sa Pilipinas ayon sa Department of Transportation o DOTr. Ayon kay Transport Secretary Jaime Bautista sa kanyang speech sa 131st PNR anniversary, pangako ng dalawang proyekto na magbigay ng bagong oportunidad sa mga Pilipino para sa mas maunlad na bansa. Kasalukuyang nasa gitna ng konstruksyon ng NSCR samantalang na-delay ang SLH dahil sa kawalan ng budget matapos ibasura ng gobyerno ang China Aid. Sa isang statement, sinabi ng DOTr na naghahanap sila ng bagong financier ng naturang proyekto. Ang NSCR ay may habang 147 kilometers na may 35 stations at 52 commuter set trains at 7 express train sets. Ayon sa DOTr, magiging 2 oras lamang ang travel time mula Calamba, Laguna papuntang Clark, Pampanga, sakay ng naturang railway system. Dagdag ng ahensya, inaasahang 600,000 passengers ang kaya nitong i-accommodate bawat araw on full operations. Iuuwi ni Miss Universe Philippines Michelle Dee ang National Costume Award sa katatapos lamang na 72nd Miss Universe pageant sa El Salvador ayon sa Facebook post ng Miss Universe Philippines. Ang ikaapat na parangal ay base sa Miss Universe app votes. Una nang tinanggap ni Dee ang Voice for Change Gold, Carnival Cruise at Fan Vote Awards. Samantala, nakatakdang magbalik Pilipinas si Dee ngayong araw ng Sabado, November 25, at inaasahan ang mainit na pagsalubong sa kanyang pagdating. Si Dee ay nagtapos sa top 10 ng Miss Universe 2023 pageant. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.